Eto nga pala yung mga naging ganap sa instant blind date natin na content ng Valentine's. Kakarating nga lang pala namin sa first location dito sa Quezon City Circle kung saan tayo magsushoot. Hindi naging madali ang pag-prepare namin dito dahil ang dami naming daladalang gamit na mabibigat at wala rin kaming sasakyan na dala. Isa pa, kinailangan rin namin kumuha ng permit sa admin ng park para makapag-video. Pero sulit din naman dahil ang ganda at ang lawak ng lugar at marami din ang napasyal. Na-meet na nga rin pala natin dito ang violinist natin kasama ang parents niya. Siya nga pala si Alexa, ang nakuha natin na mag-violin ng live para mas romantic at mas maganda ang kakalabasan sa gagawin nating instant blind date na para sa mga single. Eto nga at nag-soundcheck at pinakinggan ko muna ang mga tugtog niya. Kahit bata pa ay sobrang galing na niya. Sunod ay pinuntahan muna namin ang office para makapagpaalam na ngayong araw tayo magsushoot. Sa mga di nakakaalam, may bayad pala to kaya make sure na may dala kayong bala kung mag-video kayo gamit camera. Bumalik na kami agad at binuksan na natin ang bagong bili na camera na gagamitin natin for the first time.
Boom! Eto na ang unang bukas at unang gamit ng bago nating biling camera. Ah.
May video din pala niyan kung paano binili. Soon i-upload natin.
<laughs>
Ayan, tinesting na natin at ang solid ng kuha.
Yun o, so ito, first time natin gagamitin. Kulang yung lens natin na mahaba pero goods pa rin to.
Pagtapos ay nagbihis muna ako at nag-set up na tayo ng mabilisan. Kumakapal na rin ang ulap at parang uulan kaya talagang solid dasal. Yun, nakapag-change outfit na rin tayo at ready na maghanap ng mga single dyan na ipagpapartner natin.
Amo na pong order nyo. May kadate ka na ba? Wala pa? Diyan ka na lang sa bahay nyo. Yo, ito grabe, sobrang gahol na, alas kwatro na. Nag-set up pa rin tayo. Sige lang, para to sa Valentine's special natin. Yan, sa mga walang kadate dyan, manahimik na lang kayo. <laughs> Diyan na lang kayo sa bahay nyo. Hindi, joke lang. Sige lang, dasal-dasal lang din. Magkakaroon din kayo. Malay nyo, after five years, ten years.
Nagsimula na nga tayo mag-ikot para maghanap ng dalawang single na strangers.
Ako nga pala si Cupid. <laughs> Ikaw pala yung boss?
Boss.
Ako si Cupid ngayon, no? Titirahan natin yung puso mo, maghahanap tayo ng mga single mom. Oo, oo, single mom.
Single mom talaga?
Parang meron tayo nakikita rito, tara, puntahan natin.
Medyo natagalan nga tayo sa paghahanap dahil halos ang lahat ay may jowa na at ang iba naman ay nahihiya o kala nila may scam. Maya-maya ay nakita ko si mama at tinanong.
Hi, single ka? Okay lang sumama ka sa video? So maghanap tayo ng kapartner mo. Okay lang. Dito ka lang muna, tapos babalikan ka namin, ha?
Ayan, at nakahanap na rin tayo ng isang single. Pinahintay ko muna saglit si ma'am dahil hahanapan muna natin siya ng lalaki na ipapartner sa kanya. Ilang sandali lang din ay nakita natin si sir at pumayag naman siya.
Single ka? Tara, sama ka sa akin. Tara, may gagawin tayo. Matutuwa ka. May, may papartner ako sa'yo, ha?
Finally, meron na rin tayong unang couple na magde-date. Piniringan muna natin sila tsaka pinapunta sa sinet up at prepare natin para sa kanila. Una ay pinapwesto natin sila sa heart-shaped na petals. Bigla ang naglagay ng lamesa, upuan at dito natin tinanggal ang blindfold at boom!
<laughs> So, <laughs>
You know, kilig ang people. Sunod ay pinaupo na natin sila at naglagay na ng plato at nilabas na nga yung pagkain. Napakatutyal dahil mamahaling steak lang naman ang kakainin nila. Siyempre, meron din tayong wine at finally, ang live music natin, ang violin. Diba? Napakatutyal ng date nila. Parang nasa fine dining lang yung setup nito. Kahit ako, di pa nakaka-experience nito. Ito ang mga pasilip sa usapan nila.
Ihi ka ba?
Bakit?
Pag lumalabas ka kasi, kinikilig ako eh.
<laughs> Ihi ra day makakakilig day. <laughs>
Oh, sure siya, patay.
Appear.
Panoorin nyo na rin ang full video na uploaded na sa Kinglucks YouTube channel at F B page natin. Ayun, at naging successful ang unang date at pagtapos ay hanap ulit tayo ng next target.
yun oh, hanap tayo.
Pakita mo yung bitbit mo yan.
One down. Yan tanong ko sa inyo. Ngayon, kung wala, manood na lang kayo ng Netflix, di kaya K-drama. Okay na yun.
Habang nag-iikot ay dala-dala natin tong signage na may nakalagay na sinong single. Ilang sandali lang ay lumapit ako sa mga binibini na to at nagtanong.
Sino dito yung single?
Ito po, single.
Ikaw? Single ah?
Oh, single po yan.
Oh, sige, tara sama ka sa akin.
Oh, sama ka na daw.
Sige.
Sige na, para magka-jowa ka na. Bilisan mo na.
Oh. Tama na, pwede na to. Take out na to. Ah, sige po. Para may kadate naman.
Habang papunta pa nga lang kami ay may mga nag-volunteer na maging partner niya.
Table po na lang. Ah, daghan ka nag-uyab boy.
Pero meron nang napili ang boys na makakasama ni ma'am at eto na nga siya.
Idol, ano pangalan mo?
Isaiah.
Blindfold na nga natin sila at pinapunta sa sinet-up natin.
<laughs> Yun, yun.
Ayan nga, naghihiyawan at kinikilig yung mga marites sa kanila. Eto rin ang ilan sa mga usapan nila.
Ba't ka single?
Hindi ko rin alam. Single for purpose.
Another couple na naman ang pinasaya at pinakilig natin.
Palakpakan naman natin lahat sila, oh.
Pagtapos ay naghanap ulit tayo ng pwedeng mapag-date. Pero ngayon ay maghahanap tayo ng mga seniors or elders na pwede nating set upan. Nag-ikot ulit kami dito sa park at may mga nakasalubong na elderly na mag-asawa pero
Kayo pong dalawa. May table na po kami, ma'am. May food na rin po kami.
Inaantay namin yung anak namin, uuwi na kami anytime.
Sayang naman.
Oo, thank you so much.
Ah, sige po. Sige.
sayang nga lang, pauwi na din sila ma'am at sir. Pinagpatuloy na lang namin ang paghahanap ng pangatlong couple kasama ang boys. Pero wala pa ring makita. Habang nag-aantay ay nakausap ko muna si sir na tatay ng violinist natin.
Kasi nakakataba ng puso yung mga sinasabi ni sir.
Totoo lang, ibig sabihin nararamdaman mo na totoong tao ka na humihingi ka dun sa tao kung ano yung binigay sa'yo, kainin mo.
Baka maaaring pinaghirapan din po kasi nila yun.
Kaya nga.
Tapos,
O 'di ba may pupunta mo minsan 'di ba bibigyan ka ng saging lang tapos oh, at least makita nila na kinakain mo. Bukal sa loob mo yung ginagawa mo, yung pagtulong. Eh, sa'yo talagang for the ano ka, magandang ano talaga sa puso mo na totoo yung ginagawa mo.
Sabi ko, bahala na. Si, si Lord na lang bahala kung ano man nangyari sa akin.
Kainin mo. O, di ba? Basta mata- marami ako napanood. Tapos nakita ko, kinakain mo. Kaya sabi ko, okay to ah.
Sobrang nakakataba lang ng puso dahil na-appreciate ni Sir ang mga ginagawa at sa mga nagawa na natin dati. Naabutan na nga kami ng gabi kaya nag-decide na lang kami na bukas ituloy. Kinabukasan ay dito naman kami pumunta sa Luneta Park para maghanap ng next target na couple.
Ito ngayon, mag-video tayo ngayong Valentine season at andito na tayo sa Luneta Park, finally.
Ganon din dito dahil may requirements pang kailangan at may bayad din pag mag-video ka gamit ang camera. Eto nga, kakarating lang namin at pasan-pasan ng mga mabibigat na gamit.
Yun, Luneta Park, finally. Nung una, hindi tayo pinayagan eh. May bayad pala rito. So sa mga mag, gusto mag-vlog dyan, gusto ko sabihin na meron tong bayad. Depende sa anong klaseng vlog. Simple yung sa amin, pero may bayad siya. And may mga permit, may mga requirements pang kailangan ipasa.
Sobrang ganda din ng park dahil napakalinis at madami ring napasyal. Pagdating ay pumwesto na agad kami dito sa tapat ng fountain.
Sana meron tayong mahanap na couple na elderly, mga senior o sixty, seventy years old na pwede nating i-date. So meron tayong nahanap kahapon kaso nahiya sila. Ngayon naman, sana may matimingan tayo na okay, na papayag. Matagal nang hindi naka-experience ng date, pwede natin iparanas sa kanila yun. Yun, yun ang target natin. Kung wala, kung ano lang yung makita natin dito.
Nag-set up na rin tayo ng mga lamesa at ng mga gagamitin para sa shoot.
Yun, maghanap tayo ng kadate.
Nagbihis na nga ako at pati na rin ng boys. Pagtapos ay dumiretso agad tayo sa paghahanap na naman ng dalawang single na strangers na ipapartner natin. Pero may mga jowa na nga daw ang mga naunang napagtanungan natin. As usual, kala ng iba ay mangi-scam kami. Ang iba naman ay nahihiya. Makahanap na sana tayo dito ng senior na hindi pa nakaka-experience ng ganito ka-romantic na date. Maya-maya ay nakita namin si Ma'am at Sir at tinanong.
Gusto namin mag-date po ng mag-couple, kagaya po ninyo. Meron po kaming lamesa doon, tas may food na po. Tas ngayon naman po, yung kayo po mismo na talagang ano.
Ay, ang aming attire hindi masyado. Pili ka na lang ng iba. Thank you for your pasensya na.
Oh. Ah, sige po.
Yun. Thank you, thank you sa offer mo, ha.
Okay lang po. Salamat. Thank you.
Sayang, sila na sanang hinahanap natin na couple, kaso nga lang parang nahihiya ata. Tuloy na lang kami sa paghahanap at maya-maya ay nakita ko si ma'am at tinanong.
Sali kayo sa video namin. Maghanap kami ng total stranger kagaya ninyo. So, blind date namin kayo.
Siya po, siya, siya, siya.
May lamesa kami doon. Maghanap na lang tayo ng guy na para sa'yo. Ah, sige. Tara.
Ah, sige, mabilis lang po.
Opo, mga ten minutes lang na ano, nausap, na getting to na. Ah, tara.
Ayun, pumayag din.
May hinanap pa tayo isa. Si ma'am, napakaganda.
Nilagyan ko na nga ng blindfold si ate. Sunod naman ay naghanap tayo ng lalaki at eto na nga. Tinanong natin at nahihiya din nung una pero pumayag din naman.
Tara, sama ka sa amin. Bali, instant date. Naghahanap kami ng mga stranger, babae, tas lalaki na. Hindi talaga magkakilala. Ha? Sige, nice. Ayos, meron na.
Pagdating ay pinagtagpo ko na sila na makapagsimula ng mag-getting to know. Habang nag-uusap ang dalawa ay marami din ang nanonood at natutuwa sa kanila. Ang iba ay kinikilig pa nga.
Pinapikit ko muna dito saglit si ma'am, tsaka binigay ni sir ang bulaklak at may ginawa pa nga siyang pakulo sa pag-abot.
Pwede na po kayo ma'am pumikit na.
Hmm?
Pwede na po kayong dumilat.
O, palakpakan naman lahat, palakpakan.
Kala ko magpo-propose na agad. Nasa Kingluckss YouTube channel at F B page pala yung full video nito. Kikiligin ka sa mga banat ni kuya at reaction ni ate. Pagtapos ay nagpicture muna kami tsaka nagpalitan na sila ng contact. Successful ulit ang unang date natin ngayong araw. Pero maya-maya lang ay umulan at inabutan na kami ng gabi sa pag-antay na tumigil ang ulan. Pagkatigil ay sinubukan ulit namin na maghanap pa ng pwedeng mapagpartner pero wala na kaming masyadong makita dahil nga naulan kanina.
Hanggang dito lang yung oras ng pag-shoot natin dito sa Luneta, tapos magpapatugtog na sila ng music. Pinahinto muna ng Luneta yung music para makapag-shoot tayo. Tapos may fountain dito sa likod. So since wala na tayong nahanap, tapos umuulan-ulan na rin, uh, isap na lang muna tayo sa paghanap ng target. Grabe! Kine! Fountain! Yan, may fountain sa Luneta Park. Basta tayo mag-shoot, panoorin niyo yung video natin. Napakaganda. Instant date sa public. Panoorin niyo yan sa Kingluckss YouTube channel, Kingluckss F B page, Luckss YouTube channel, and Luckss F B page. Ganda naman nangyari. Happy Valentine's sa inyo, sa lahat sa inyo.
Next upload ay tayo naman mismo ang nagbigay ng bulaklak sa mga girls sa public. Abangan mo.